Mga anak, apo, nandito na naman si Nanay. Masyal na naman dito sa Makati. Tingnan nyo ang lugar na to. Ang ganda ng lugar ng Makati, malinis. Tingnan mo, maraming sakyanan. O may mga building. Kita natin yung mga building. Anak, apo, namasyal naman si Lola, Nanay dito sa Makati. O, ang layo na na naabot ko, mga anak. Praise the Lord. Ginabayan talaga tayo ng Panginoon lagi. Hindi tayo pinabayaan. Hanggang dito, nakaabot na ko ng Makati. O, tingnan mo yung building na pinuntahan namin. Namasyal kami dito. Mga kaibigan namin, sila rin ay isa natin, mga followers. Followers natin sa YouTube. Kaya praise the Lord. Dati naman, ganda ng lugar ng Makati, malinis. Saka ang mga building maganda. Tingnan nyo, mga anak, apo. Ang mga puno. Ito yung mga puno na binigay ng Diyos sa atin. Para di tayo mainitan. At saka hindi tayo masyadong maistorbo kung may malakas na hangin, naka-protect din sa atin. Kaya salamat sa ating Panginoon talaga na siya ang lagi nag-protect sa atin at nag-supply sa bawat araw natin. Mga anak, apo, magandang hapon. Nandito na naman si Lola Nanay, namasyal na naman uli. Hanap tayo ng mga prutas. Ang daming prutas na naman. O, tingnan natin sa Save More. Ito, oh, namimili na ako ng mga prutas. Ito, dinaanan na namin dati. Pero ganun pa rin ang mga prutas nila, hindi nagbabago. Kaya mamili na naman ako ng iba. Kaya mga anak, apo, tingnan, samahan ninyo ako, mamili lang tayo ng prutas. At kumusta rin pala kayo? Ano na ba tayo ngayon? Maganda ba ang mga buhay natin? Kaya mahiniin talaga natin sa Panginoon na pagpalain tayo. Oo. Tingnan mo, mga ano dito, pag mamili tayo, hanap tayo dito. May mga ulam din sila, mga fresh pa. O, tingnan mo itong mga ano nila, mga pork na nakaano lang, nakabalot-balot na to. Mamili tayo dito sa mga pork na to. May mga ano, yung buto-buto. May mga pata. Kaya dito, hanap tayo rin uli ng gatas. Binalikan ko muli kasi baka mayroon na rin at yung mahanap ko yung mga hinahanap ko dati. Oh, yung mga panlaba, baka wala pa rin. Parang wala pa rin nga eh. Kaya tingin-tingin lang muna ako dito uli. Baka may makita pa ako na mabili ko. Kaya mga anak, apo, shout out uli sa inyo. Alam ko na kayo ay nasa maayos na kalagayan.
Kaya salamat sa ating Panginoon na lagi tayo niya ginagabayan dito. Kaya araw-araw talaga mga anak apo. Yun o, mga pang-hygiene. Kaya araw-araw talaga mga anak apo, kailangan tayo manalangin sa ating Panginoon. Huwag nating kaligtaan para ang pagpapala ng Panginoon ay ibibigay sa atin. Amen. Kaya dito, ang dami naman mga napkin, mga ano. Kaya dito mga anak apo, mga tissue, kung ano. Para tingnan ninyo yung mga lugar kung saan banda para pag pamamili kayo dito sa Savemore, makita ninyo lahat yung kung saan banda to. Kasi kung sa sobra ang laki, nalilito tayo. Makati, tingnan nyo ang lugar na to. Ang ganda ng lugar ng Makati, malinis. Tingnan mo, maraming sakyanan. O may mga building. Kita natin yung mga building. Bye-bye mga anak apo.